Hapon sa isang bagong-bagong subdivision sa labas ng syudad, ang araw ay kumikislap sa salaming bintana ng open house. Malamig ang aircon at ang amoy ng bagong pintura ay humahalo sa kape at cookies na nakadisplay sa kusina. Sa bungad ng sala, may mag-asawang nakaputi at mapusyaw na bestida. Maaliwalas ang ayos pero halatang pagod ang mga mata. Si Mang Lando at Aling Belen, parehong higit 70, magkahawak kamay habang maingat na naglalakad sa sahig na parang yelo sa kinis. Sa likod nila, may apat na batang propesyonal na nag-uusap-usap, naka-blazer, naka-pointed heels. May isa pa na nakahalukipkip at himig sarkastiko ang bulong. Magta-tripping, baka naghahanap lang ng libreng merienda. May tumawa, pahapyaw at mapanakit. Lumapit ang ahente, tipid ng ngiti, maayos ang badge. "Good afternoon po, ma'am, sir. Welcome sa open house." Tumingala si Aling Belen, may kaba sa boses. "Iho, pwede bang sumilip? Matagal na naming pangarap ang ganiton may maliit na garden sa likod para sa mga alagang halaman ko." Saglit na tingin mula ulo hanggang paa ang isinukli ng ahente. Umikot ang mata sa simpleng tsinelas at kupas na bulsa sa layalayan ng duster ni Belen. "Siyempre naman po," sabi nito, pero kita ang alinlangan. "By the way, para kanino po ninyo tinitignan? Para sa inyo? Kasi medyo premium units po ito." Hindi agad sumagot si Mang Lando. Ipinikit niya sandali ang mga mata, tila sinusukat ang bigat ng bawat salitang sasabihin. "Para sa asawa ko," mahina niyang tugon. "Gusto ko siyang gumising araw-araw na may nasisinagan." Sa likod may bumulong. "Cute, pero upa na lang dapat. Teacher yata yung dating propesyon." Napasinghap ang isa. "Baka wala namang pambili." Nayuko si Aling Belen, dumikit ang daliri niya sa layalayan ng bestida parang hinahaplos ang lumang hiwa ng panahon. "Lando," bulong niya, "kung masyadong silang busy, pwede naman tayong bumalik." Umiling si Mang Lando, marahang tinapik ang kamay ng asawa. "Titigan mo muna, Len, pangarap mo to." Nag-umpisa ang ahente sa mabilis na tour: open layout, quartz countertop, rain shower, smart lock. Sa bawat salita, may kahalong tingin na tila nagtatanong kung sulit pang ipaliwanag ang mortgage at bank pre-approval sa dalawang matandang ito. Sa may sliding door, tumigil si Aling Belen. Sa labas, maliit na piraso ng lupa, kaunti lang ang damo, may bakod na kahoy, pero sa mga mata niya parang sumibol na ang sampagita, rosaryo at santan. "Dito ko ilagay yung sampalok na bonsai," ngiti niyang halos pabulong. Natigilan si Lando, matagal niyang hindi nakitang tumawa ng ganito ang asawa mula nang isara ang lumang lote sa probinsya dahil sa right of way. "Sige," sabi ni Lando, pinapawi ang panginginig ng tinig, "dito na." Pagbalik nila sa sala, kaluskos ng bulungan ang sumalubong. "Ma'am, sir," sabi ng ahente, halatang gusto ng magpalusot. "Para lang po malinaw, kailangan ng proof of funds bago tayo mag-reserve. Malaki po ang demand, baka kasi may mauna." Tumihim ang isa pang broker na nakapwesto sa gilid, mas diretsahan. "Baka gusto niyo po munang pumunta sa Model B, mas maliit, mas kaya."
Hindi nakapagsalita si Belen, ngunit hinugot ni Lando mula sa lumang tokong bag ang isang brown envelope, makapal sa loob, lumang tiklop. "May dala kaming papeles," sabi niya, kalmado pero may bigat. Napatawa ng mahina ang isang nakikinig. "Ay sus, mga Xerox ng titulo ng kung saan-saan." "Lando," bulong ni Belen, "hayaan mo na."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
"Hindi," sagot ni Lando at marahang iniabot ang sobre sa ahente. "Hindi para ipagyabang, para matapos na ang kwentong kulang." Marahang binuksan ng ahente. Una, nakita ang bank certification. Ipit-ipit pa ang lumang stamped passbook na itim na nakalinya ang deposito. Sumunod, isang dokumento na nagpaiba ng ihip ng hangin. Transfer Certificate of Title. Hindi ng unit, kundi ng lupang kinatatayuan ng mismong development. Nagkandautal ang ahente. TCT 118 series under the name of... Bumuka ang bibig niya. Fidesco Realty and Cruz, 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 mahinaong ulit ni Lando. "Ang apelido ng lola ko. Tinubos namin ang lupa nung 90s, ipinasalo sa cooperative namin. Nang mag-apply ng land aggregation ng developer nyo, hindi nila nakuha ang isang piraso." Tinuro niya ang floor plan sa brochure. "Ito yung maliit na hardin sa likod. Right-of-way access ninyo yan sa main drainage. Kapag hindi inayos ang easement, babaha ang buong phase 2." Para bang may pumutok na nakakabiling na katahimikan, yung mga kaninang nakangiti at nagbubulong ay napalitan ng mga mukhang hinigop ng hiya. "Sir?" Nanginginig ang ahente. Bakit hindi niyo sinabi agad?" Napailing si Lando. "Humingi muna kami ng respeto, hindi ng atensyon." Napakapit si Belen sa braso niya, nanlalaki ang mata, parang ngayon pa lang din niya lubusang naririnig ang bigat ng hawak nilang papel. "Lando," mahina niyang sabi, "di mo sinabing hawak mo pa yung loteng yon." Ngumiti si Lando ng konting pagod. "Ayaw kong gawing bala ang pag-aari. Gusto ko lang tawagin itong tahanan." Mabilis ang lakad ng isang babaeng naka-gray na blazer mula sa loob. Ang project director mismo, kasunod ang dalawang legal officer.
"Good afternoon po," formal niyang bati na may bahagyang aligagang ngiti. "Pwede po ba tayo mag-usap?" Tinangguan ni Lando. "Pwede po." Sa gilid ng sala, nagbuo sila ng maliit na bilog. Umupo si Belen, nanginginig ang tuhod. "Ma'am," bungad ng direktor, "tama si Sir Lando, nakita ko na ang lot number sa plano. May pending pa sa registry ang annotation ng easement, hindi yung dapat na palampas. Humihingi kami ng paumanhin." Sumingit ang legal, diretso at bukas palad. "At kung papayag kayo, nais naming ayusin agad ang boundary at terms, at kung bukas sa inyo," saglit siyang tumigil, linunok ang hiya, "gusto naming ialok sa inyo ang unit na to sa espesyal na kasunduan. Huwag ninyo kaming libangin ng matamis," sabi ni Lando, hindi galit ngunit matatag. "Hindi namin ibebenta ang daan. Ayusin natin ang dapat ayusin. At kung bibili kami ng bahay dito, hindi dahil may hawak kaming piraso ng papel, kundi dahil mahal ito ng asawa ko." Napatakip si Belen sa braso niya, nanlalaki ang mata, parang ngayon pa lang din niya lubusang naririnig ang bigat ng hawak nilang papel. "Sir, ma'am," sabad ng project director, "nararapat sa inyo ang paggalang. Narito ang aming alok, full settlement ng easement sa pabor ng community cooperative ninyo, scholarship sa dalawang estudyanteng pipiliin ninyo mula sa baryo ninyo, at kung pipiliin ninyo ang unit na to, ibabawas namin ang buong broker's fee at ilalagay sa Belen Garden Fund, common area landscaping na kayo ang may pangalan." Napatingin si Belen, hindi niya napigilang mapaluha. "Belen Garden?" bulong niya, halos hindi lumalabas ang boses. "Para po sa mga halaman yung ilalagay," mahina ang sagot ng direktor, "at para maalala ng mga bata kung sino ang babae sa likod ng mga bulaklak." Nag-angat ang kamay ng isang ahente, halos umiiyak. "Ma'am, sir, patawad po sa inaasal ko kanina. Training ko pong ayusin ang oras at i-filter ang leads, pero mali yung inuna kong tingnan." Lumapit si Belen, kinuha ang kamay niya at marahang pinisil. "Iho, dati akong teacher. Maraming beses akong nagkamali sa paghuhusga niyang tahimik na bata sa likod. Hindi solusyon ang hiya, kundi pag-amin at pagbabago. Ayusin mo na lang pag-greeting mo sa mga susunod."
Habang inaayos ng legal team ang mga papeles, nag-ikot si Lando sa garden sa likod. Pinagmasdan niya ang maliit na damo, ang bakod na kayang tambalan, ang liwanag na bumabagsak sa hapon. Naalala niya ang batang si Belen nakayapak sa lupa sa probinsya, nag-aalaga ng santan para gawing korona sa Flores de Mayo. Naalala niya ang mga taong humusga sa kanila noon. "Matanda na, ano pang bibilhin?" At sumagot ang loob niya nang hindi na kailangan ng salita, pangarap.
Pagbalik sa sala, hawak na ni Belen ang bagong stapled na kasunduan. Ayos na ang easement, naka-schedule ang pagpirma ng annotation at nasa papel ang Belen Garden Fund. Sa ibabaw ng coffee table, inilapag ng project director ang isang simpleng plaque, Future Homeowners, Lando and Belen, Garden Unit 5. Umalimbong ang palakpakan. Yung mga kaninang ngumisi ay lumapit na may masinsing paghingi ng tawad. May nag-abot ng bottled water, may nag-alok ng upuan, may nag-ayos ng kurtina para pumasok ang mas magandang liwanag. Hindi naging piyesta, naging marangal. "Lando," bulong ni Belen, "kaya pa ba natin ang hulog buwan-buwan?" Umupo si Lando sa tabi niya, kinapa ang bulsa at inilabas ang lumang passbook, tanda ng dekadang pagtitipid. "Kaya kapag sabay," sagot niya, "at kahit hindi kaya, ipaglalaban." Napahagulgol si Belen, hindi sa lungkot, kundi sa luwag. "Matagal na kitang pinangarap, itong umagang may hardin, at matagal na kitang pinaghihintay," tugon niya nakangiti, nababasag ang boses. "Pasensya ka na." Bago sila umalis, dumaan sila sa pintuan kung saan unang pumasok ang alinlangan. Ngayon may nakapaskil na maliit na card sa tabi ng open house. "We don't prejudge, we pre-welcome." Sa ibaba, pirma ng project director at sa dulo, "Inspired by Lando and Belen." Lumapit ang ahente, nag-abot ng maliit na papel, voucher para sa libreng landscape consult na may nakasulat na Belen's Choice, Sampaguita, Rosal, Santan. Natawa si Belen sa gitna ng luha. "Parang report card," biro niya. "A+ sa pagwawasto," biro pabalik ng ahente. Sa labas ng unit, sumalubong ang hapon. Mahina ang hangin, matamis ang amoy ng bulaklak mula sa kalapit na puno. Nilingon ni Lando ang bahay. Hindi pa kanila sa papel ng buong buo. May mga pirma pang hinahabol, may harang pang babaklasin, pero sa kanilang puso, tumunog na ang susi. "Uuwi na tayo?" tanong ni Belen. "Oo, pero babalik na tayo dito ng hindi bisita." Hawakan niya ang kamay ng asawa, pinisil na parang pangako. Sa parking, bago sila sumakay, binuksan ni Lando ang envelope at muling tinignan ang titulo. Hindi para ipagyabang, kundi para alalahanin ang simula kung bakit mali ang magmata ng tao sa itsura. Kinabukasan, pinatawag ng developer ang buong sales team. Sa training room, nakapaskil ang larawan ng mag-asawang nakangiting may hawak na papel. "Lesson of the day," sabi ng director. "Hindi lahat ng naglalakad ng dahan-dahan ay nawawala. Ang iba, tinatansya lang kung nasaan ang pangarap nila." At sa pintuan ng bagong opisina ng site, may nakapaskil na maliit na florera na may santan. Sa ibaba, nakalagay, "Belen's Garden, para sa mga panauhing hindi dapat pinagdududahan."
At sa unang umagang lilipat ang mag-asawa, dala ni Belen ang maliit na paso ng sampagita. Tinuro niya ang pwesto sa sikat ng araw. "Dito." Natawa si Lando. Sa wakas. Sa mesa may sobre mula sa developer. "Welcome home." Sa loob, may maliit na metal tag para sa gate. LNB. Hindi kailangan ng malakas na musika o confetti. Sapat na ang ritmong bago ng kanilang paghinga at ang makinis na sahig na dati raw parang yelo, ngayon ay parang damuhan sa ilalim ng talampakan. At sa dulo ng hardin na yon, may nakasulat sa maliit na batong panduyan: "Walang edad ang pangarap at walang mukha ang respeto. Dapat laging ibinibigay."
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hit ang like button at huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!